Magandang umaga mga ka-travel. For today's video po, muli po nating binalikan ang ang chapel ni Saint Padre Pio dito po sa may Bagong Bayan, Quezon City. So yan po guys, uh, pupuntahan po ulit natin ang ating uh, iniligay na rosary. Let's go! So guys, ito po yung statue ni Saint Padre Pio. So kung meron po kayong gusto ipagdasal, like yung mga health problems nyo para ma-heal kayo, so ito po yung tamang lugar para kayo ay magdasal. Kung makikita nyo guys, uh, kung mapupunan nyo, napakaraming rosary ang nakasabit dyan. Tsaka dito po, yan. Yan. Tsaka to, yan, napakadami yan. At ito yung tinatawag nilang Rosary House. Parang kung bibilangin nyo to, nasa more or less siguro one million rosary. Yan. Yan po. So, nasa sa inyo na lang kung yung faith nyo talaga sa pagdarasal kay Padre Pio is napakalakas. So, yung strong faith lang po and devotion ang kailangan natin para siyempre matupad yung ating mga uh, pinagdarasal. Ayan, napakarami po niyan. Ayan po yung rosary. Kailangan pag pumunta kayo dito, meron na kayong dalang rosary para at least isasabit nyo na lang. Yan. Tapos dito, merong nag-donate nung napakadami. Ito. Siguro isang pamilya yan, pare-parehas yan, no? Yan, meron pa po yan dito. Yan. And syempre guys, uh, nanggaling na ako dito noon. Meron akong nilagay na rosary dito. Ito po yun. Nandito pa siya. Ito po. Dahil syempre nagdasal din po ako ng para sa akin, para ma-heal yung mga uh, illnesses natin at sickness. And also na rin para ma-bless. So ayan po, nandito pa siya.
Na-vlog ko rin po ito sa aking uh, channel dito po sa or sa F B page. Tsaka dito din po sa labas, napakadami. Yan. Kadami niyan guys. Iba dito kasi naman uh, nagwi-wish din eh, in, sa kanilang uh, good health in the future. The same time yung mga couples, mga magjowa, nag-aalay ng rosary. And ito yung dating medalyon na nakasabit dito. Uh, mara- siguro ng lakas ng faith nila dahil tingnan nyo, medalyon yung sinabit nila. Pero wala namang kumukuha niyan. So nandito lang yan guys. Ayan. And then meron din ditong yan, iba-ibang klase ng rosary at uh, cross. Ito naman ay uh, sa kamay siguro ito, parang bracelet. At saka lalo na po ito, ito guys. Mukhang sentimental value ito doon sa nag-alay. So, pero in-offer niya rin dito, siyempre sa kanyang faith. So, yan guys. So, mga ka-travel, dito ko na po tatapusin ang aking video. Please subscribe to my YouTube channel and also follow and subscribe my F B page at A C T Tugade. Saying thank you for watching. Kawig ba ni Alden?